You look good as a guest ba? Yun ba ang dating sa'yo?
Andun talaga yung feeling mo na ikaw maghahatid sa altar?
Yeah.
First of all, no, kasi hindi ako pala interview.
Wedding.
Odge, you know that how many times you've tried to reach out over the
I know, I know. Yes.
Good morning, Batang uh, Heluna.
Yun! Welcome back to Batang Heluna. Ah, sa mga hindi pa nakasubscribe, ah, subscribe na kayo para updated kayo sa mga susunod ko pang gagawing mga video. So yun, finally, Marjorie Barretto nagsalita na. Binasag na ang katahimikan. At ayun, sinupalpal si Dennis Padilla, mga idol. Ano, ano ba ang naging sanhi ng pagbilta ni Marjorie Barretto sa, sa issue na kinasangkutan ni Dennis Padilla? So ayun nga mga idol, uh, lingid sa ating kaalaman na ikinasal nga yung anak ni Marjorie, ni Marjorie Barretto na si Claudia Barretto. So dahil nga uh, nagkaroon ng issues, nga nagkaroon ng issues sa kasal ni Cloud, ni Claudia Barretto na ayon kay Dennis Padilla ay siya ay napahiya. Uh, uh, parang naging visitor lang daw siya sa kasal nito, mga idol. So kaya yon ang ginawa ni Dennis Padilla ay nagpa-interview ito kay Ogie Diaz. So lahat ng sama ng loob niya ay nilabas doon sa interview.
Hmm.
It's one of the most painful part ng buhay ko na naranasan. Tumalikod ako kasi ayoko makita nanay ko. Na umiyak ako. Magulgul ang nanay ko sobra. Sabi ko lang sa kanila, ma'am, ano ba nangyari? Di ba ako po yung father of the bride? Sabi po sa akin, just follow the program that I gave you. So wala po kaming magawa. Ako pakiramdam ko lang kaya sinabi niya na, na hindi natuloy yung kasal. Siguro ayaw niya na akong pumunta. Sabi nila ako yung toxic. Talaga ba? Wala ka nang babalikan eh.
When you say wala ka nang babalikan, ano yun?
Anong babalikan mo? Natapos na yung wedding eh. Anong babalikan ko? Paano ko i-rewind yung moment na yun? I-mention mo yan. I-mention mo yan.
Anong decision mo ngayon, Dennis?
I still have other children that I can concentrate with. Kung hindi na nila ako matatanggap, eh hindi ko na rin matatanggap that yung treatment na nangyari.
Hmm.
Kasi ang feeling ko dun sa March eighteen dinner, ah, kaya akala ko that was a reunion of love eh. Ang feeling ko, feeling to ah, the welcome that I had dun sa dinner na yun was so lively and maganda, masarap. And then sabi ni Chloe, I want you to look good. So ang feeling ko dun sa I, You, I want you to look good, Papa, on that day. Kahit ikaw, sabihan ka ng anak mo nun, anong ibig sabihin nun? You look good as a guest ba? Yun ba ang dating sa'yo?
Andun talaga yung feeling mo na ikaw maghahatid sa altar?
Yes.
First of all, no, kasi hindi ako pala interview.
Wedding.
Odge, you know that how many times you've tried to reach out over the years.
I know, I know. Yes. Mm.
I try to really, as much as possible, not share. Kahit minsan alam kong I have the power already to correct things. I try not to interview kasi palengkera style na yan eh, di ba? Pero itong latest na nangyari is just too much, no? Uh, itong kasal na to, I don't want to dwell, I hope you will respect that, on the wedding too much.
Okey.
Because I don't want to steal the joy of the newly married couple.
Mm, mm.
They're, this is supposed to be the happiest day of their life.
Mm.
I will just answer yung mga rants ni Dennis o yung mga reklamo niya.
Mm.
Okay, first of all, I think what he wants to really do is accuse me na in-orchestrate ko lahat para magmukha siyang tanga. Tama ba ako? Hindi niya masabi yung pangalan ko lang. Inaaway niya na lahat ng tao, lumaki na yung kwento, masyado nang makalat yung kwento.
Mm.
Pero ang gusto lang niyang tumbukin is si Marjorie ang may pakana nitong lahat. Let's just do it this way, ha?
Mm.
And Dennis and my other children have been estranged for many, many years.
Mm.
Bakit sila estranged? Doon muna tayo mag-ugat, okay?
Oh, ba bakit sila strange?
Bakit? Because for the past ten years, wala nang ginawa si Dennis kundi magpa-interview na magpa-interview.
Mm.
Iiyak siya, magpapaawa siya, and make it seem like he really misses the children. And I believe he does miss the children. But the point here is, napapahiya ang mga bata. Nasasaktan sila, na pinag-uusapan sila sa publiko. And he may make it seem like hindi niya sinisiraan, pero nababash ang mga anak ko tuwing nagpapa-interview siya. So we always have common friends na lagi ko sinasabi, sabihin niyo kay Dennis, the sooner he stops magpa-interview, the faster ang reconciliation. Gusto ko lang klaruhin, for eighteen years na magkahiwalay kami, pinapalabas niya ako ang nagpe-prevent na maging close siya sa mga anak ko. Na binibrainwash ko ang mga anak ko laban kay Dennis. Hindi totoo yan.
Mm.
O Gino, before we go to the kasal, ano ang, ang, ang backstory, no?
Background, mm.
Mula ng bata pa mga anak ko, bago kaming hiwalay, eighteen years ago, so imagine ko anong mga edad ng mga anak ko noon. Tuwing hinihiram niya mga anak ko, para sa kaalaman ng lahat ng tao, and as God is my witness, ako ang sinisiraan niya sa mga anak ko. Okay? Dennis, wag mo tong i-deny ever because ang lagi mo sinasabi tuwing susunduin niya mga anak ko, paglaki niyo, I will tell you what your mom did to me. Paglaki nyo, paglaki nyo, paglaki nyo, all the time. And my children are protective of me, Ogie. Because ito ang hindi ko maintindihan. Ayaw mong maging tatay nila. He never fought for joint custody. Never niyang hinihiram for sleepover sa mga anak ko. Simula nung bata sila. Gusto mo ako ang magpaaral. Ako ang financially one hundred percent was me for eighteen years, Ogie. Pero gusto mo ako siraan sa mga anak mo. So what did you want to happen? Umuwi sila sa bahay ko. Ako ang magpalaki pero galit sila sa nanay nila. Di ba?
Ano nga ba ang dahilan mga kalingap ng uh, pagkagalit nitong si Dennis Padilla. So dahil nga kinasal yung anak niya, so inaasahan ni Dennis Padilla na siya ang maghahatid dun sa anak sa simbahan. Kumbaga siya yung father, uh, father of the bride na sinasabi niya. So ang nangyari, hindi siya uh, hindi nangyari yung kanyang ina inaasahan na siya yung maghahatid sa dambana ng kanyang anak, mga kalingap. At dahil uh, bagkus ang nangyari ay parang naging visitor lang daw siya. So kaya yun, uh, sumabog itong si Dennis Padilla. Alam nyo mga kalingap, mga kalingap, napakatagal ng issue nitong uh, kay Dennis Padilla sa kanyang mga anak. Uh, alam naman natin na lagi itong si Dennis Padilla nagpapa-interview. So kaya yun, siguro ay nainis na rin itong si Marjorie Barretto at ayun, nagpa-interview din kay O J Diaz at binasag ang katahimikan ng lahat, mga kalingap. Dahil nga at eighteen years na nga daw silang hiwalay nito at uh, ang sabi pa ni Marjorie ay nakatatlong asawa na itong si Dennis Padilla simula nang sila ay maghiwalay. So ayon kay Marjorie ay simula pagkabata hanggang sa paglaki ng kanya, kanilang mga anak ay hindi daw nagsusuporta itong si Dennis Padilla at bagkus na tulungan at palakihin ng maayos itong mga anak niya ay sinisiraan palugod sa social media. So tama nga naman yun mga kalingap, dahil nga siyempre anak mo yun, bakit mo bakit magpapa-interview at bakit mo sasabihin sa publiko, lalo na sa social media, mga kalingap. Di ba yung mga yung anak mo rin ang mapapahiya doon? So uh, may point din si Marjorie, mga kalingap, dahil nga si Dennis Padilla ay mahilig magpa-interview. So, sino sinisiraan niya? Siyempre yung kanyang mga anak. Yung mga anak niya rin ang mapapasama dahil nga nalalaman ng publiko ang kanilang problema. So, so kung ang ginawa na lang ni Dennis Padilla ay hindi uh, nanahimik na lang at bagkus ginalang niya yung kasal ng kanyang anak. So yun nga at mangyak-ngiyak si Marjorie sa pagpaliwanag. Simula eighteen years ay ni piso ni singkunduling ay hindi daw nagbibigay ng financial support itong si Dennis Padilla sa kanilang, sa kanilang mga anak. At isa pa, bakit daw ito galit na galit kay Julia Barretto na wala daw namang ginagawa yung bata. So sa part na yun mga kalingap, uh, may mali talaga itong si uh, Dennis Padilla. Dahil nga dinadaan niya sa social media, imbes na ayusin, imbes na kausapin niya yung mga yung mga anak niya at yung dati niyang asawa, kung anong bagang problema, kung bakit ganun ang pakikitungo nito mga anak niya sa kanya.
So dahil nga uh, siguro hindi maganda ang pakitungo nitong ni Dennis, ni Dennis Padilla sa kanyang mga anak, kaya ganun na siguro, kaya ganun ang trato sa kanya, na hindi siya binibigyan ng atensyon. Sabi nga ni Marjorie, hindi love ang kailangan ni Dennis Padilla kundi atensyon. Kumbaga, uh, parang gusto lagi siyang papansinin ng kanyang mga anak at lahat ng kanyang sasabihin ay susundin ng kanyang mga anak. So yung mga kalingap, at hanggang dito na lamang ang ating reaksyon. So kung may nais kayong sabihin, uh, mag-comment lang kayo sa baba at iisa-isahin natin yan mga kalingap.